Ayan, 4:30 na ako nagising guys ng madaling araw. Pero nag-decide ako mamalengke. 5 na yan. So yun, naglakad lang ulit ako. Maliwanag na nung pauwi na ako guys. Pagkarating ko, yan, nagbubukas na yung asawa ko katatapos niya lang maligo. Naglaga na rin ako ng itlog at yan, iinitin kong tubig para sa pang turmeric niya at pang maligamgam na tubig ko. Hindi muna ako magsambong ngayon guys. Mamaya na lang gabi. So yun, naglinis ako. Yan, akala nyo hindi yan madumi. Madumi yan guys. Grabe ang alikabok niyan. Kaya kailangan talaga walisan kahit wala tayong nakikitang dumi. Kasi may mga nanonood na mga alikabok kung saan-saan dyan. So yun, pagkatapos ko naman dyan, dito naman ako nagwalis ulit sa labas, sa harap ng tindahan, itong sa kalsada. Hindi muna ako nagdilig ngayon kasi kadidilig ko lang naman kahapon. Basa pa yung lupa. May bumibili. Yung asawa ko maglalaba na yan. Hindi pa nag-aalmusal. Maaga pa kasi masyado yan guys. Sa dito, nagwalis naman ako ulit dito sa dirty kitchen kasi may mga alikabok din. Pagkatapos ko naman magwalis, ayan, naluto na yung itlog. Dito naman ako sa study area ng anak ko. Lagi din maalikabok yan guys, kahit walang kalat. Winawalisan ko pa rin. Tapos yun, eto naman, nilinis ko rin yan kasi may mga lupa-lupang nahuhulog pag dinidiligan. At nilabhan ko naman itong basahan. Kumulo na rin yung tubig na pinainit ko. Sinalin ko na muna. Yun, 7:10 pa lang guys. At dito naman kami natutulog. Yan, ang sarap pa ng tulog ng anak ko. Ngayon, liligpitin ko naman yung kalat namin dito. Yan ang pinaggamitan namin kahapon bago kami pumunta sa school. Iniwan ko lang yun dyan makalat. So ngayon, liligpitin ko na.
Ito namang asawa ko tapos na maglaba at yung pinag-alnawan niya, iniipon niya yan sa CR kasi pangbuhos din namin yan. Madalas kasi siyang mag-drain kasi naka-colostomy yung asawa ko. Hindi normal ang pagdumi niya. Nakalabas yung bituka niya. Kaya yun, iniipon niya yung mga pinag-alnawan niya kasi araw-araw naman siya naglalaba. Ininit lang namin yung mga tira-tira namin kahapon at naglaga lang ako ng itlog. Yan ang almusalin namin. Siya, pansit. Ako naman yung itlog at yung nabili kong sisig. Yun na yung aking almusal at tanghalian. At pagkatapos namin mag-almusal, may mga ginawa pa ako. Nasa part 2 yun guys. Abangan nyo po. Ito ay ang pagpunta ko na sa grocery kasi mamimili ako ng mga paninda sa tindahan namin. Konti lang naman. Pwede nang lakarin.
Konti lang naman ang
Ipamamalengke ko guys. Kaya maglalakad lang ako. Malapit lang din naman yon. Siguro mga 30 minutes lang din balikan. Ibang direction kasi to kaysa doon sa binibilihan ko sa mga ulam. Ibang direction naman yon. Kung yung sa ulam, pakanan, eto pakaliwa. So yun. Pagkatapos niya, naglakad lang din ako pauwi. Kaya ko namang bitbitin. Yan guys, oh, malilim lang siya. Kasi mamayang hapon, nandyan na yung init. Kaya ngayon na lang ako nag-decide mag-grocery. 9 a.m. pa lang kasi to. Yan guys. Pauwi na rin naman ako niyan. See you sa part 2. Abangan nyo po.